Maayong udto sa tanan, mga idol. Baklay-baklay na pud mga idol kay hinahinay tag hakot sa kahoy nga binugha pang sugnod. Di man masod ning motor, mga idol, kay kabatuan man oh. Kabatuan mag area dire. Ato lang hakoton. Taas-taas po katong hakotan, mga idol, mga kuan pod ka metros. Ka kilometer. Mga usag tunga. Usa akot ako lamang hakoton. Adto sa iladyan ako hakoton ang ako kahoy nga binugha. Sabay-sabay ta diri sa kabatuhan oh. Oh. Di ni masod og motor, mga idol, kay sabi kabatuhon. Ma daot taga tong ligid. Hait ra mga bato nga mga idol kay kanang bantilis mga bato. Oh. Hapit at mabot diri, mga idol, sa akong kahoy nga binugha. Oh, kita mo handaan, mga idol oh. Oh. Di mada sa motor, mga idol. Muyayay atong brum brum ani dinhi napita. Busa ato lamang pasanon tong kahoy na tong binugha kay ato na pong i-deliver ron kay madula man makabayad-bayad sa utang ba. Kautang na ra ba ta, mga idol. Oh. Na po yung mga baol sa akong manghod oh. Halo-halo mga tanom mga idol. Ay pinya, pineapple. Oh. Napoy tundan. Diba, oh? Tundan sa akong likod. Napoy saging nga. Gamay ang itanom. Oh. Grabe kalisod diri, mga idol, ug daan, mga idol. Batoon. Di ma kaya sa atong motor. Oh, ako lamang hakuton kay dalhon ako ito sa ilawd. Nag payag sa akong tatay, mga idol oh. Medyo pong mga mais nga pangsimilya. Oh. Muna na akong kahoy, mga idol. Binangan. Ato na po ning delivery karon adlaw. Ay sobra ani, mga idol. Ato po ning palit og sudan. Madol naman makapalit og sudan mga sa kilo ba kapit na na. Oo. Kuan ra ni kabangan, mga idol. Sa 20 kabangan. Ja times tag 100. Madyo naman ni, mga idol. Kapalit tag sudan. Kanang pasanon, mga idol.